Naging maanghang ang binitiwang salita ni Davao City Mayor Sebastian Duterte laban kay Pangulong Bongbong Marcos sa nangyaring prayer rally against People's Initiative for Charter Change na isinagawa sa Davao City kagabi. Pinuna ni Mayor Baste ang Pangulo na isang tamad at walang malasakit na pinuno. Hinamon pa niya ang Pangulo na magbitiw sa pwesto bilang Pangulo ng bansa kung wala siyang pagmamahal sa bayan.
I have to reserve some of my, you know, uh, kailangan, kailangan ko i-reserve yung iba ko pang sabi because uh, we have a big, big rally. Pero, you know, I'm ready to die or maybe leave, leave the Philippines, you know, like if some country will accept me, you know, like for political asylum.
Sinabi ng alkalde sa harap ng mahigit limampu't libong Dabawenyo na dumagsa sa prayer rally na nangyari kagabi na labis siyang nasaktan sa kapabayaan ng kasalukuyang administrasyon sa planong pagpapakulong ni dating Pangulong Rodrigo Duterte kasunod ng umano'y pagpasok ng mga investigador sa International Criminal Court para sa investigasyon ng madugong war on drugs ng nakaraang administrasyon. Pinaalahanan din ni Mayor Baste si P B B M na ang kanyang ama ang nagpalibing kay dating Pangulong Ferdinand Marcos Senior sa libingan ng mga bayani na ginawaran ng Korte Suprema noong twenty sixteen. Binatikos din ng alkalde ang pagkakawatak-watak ng gabinete at partido sa ilalim ng kanyang pamumuno. Napansin din ang unti-unting paglitaw ng kriminalidad sa bansa sa kanyang pag-upo bilang Pangulo pagkatapos ng termino ng kanyang amang si former President Duterte.
Nung ako'y mayor, pinakitaan ako ng evidence ng P D E A. Doon sa listahan, nandoon yung pangalan mo. Ayaw kong sabihin yan kasi magkaibigan tayo, kung hindi magkaibigan, magkakilala. Eh, ikaw eh, pumapasok kayo ng alanganin.
Ikinagalit din niya ang muling pakikipag-ugnayan nito sa National Democratic Front para sa pagbabalik ng peace talks sa gobyerno. Kasabay nito, pinuna niya ang pagpapabaya ng kasalukuyang administrasyon na nagpapalala sa hirap ng bawat Pilipino. Matatandaang naging mapayapa at matagumpay ang ginanap na One Nation, One Opposition kahapon na dinaluhan ng maraming Dabawenyo na sama-samang nangampanya upang itigil ang People's Initiative para sa inisulong na pagbabago ng konstitusyon na pinaniniwalaang pinondohan ng iilang mga miyembro ng Kongreso. At yan ang ulat mula sa himpilan ng Bombo Radyo Davao para sa Bombo Network News. Bombo Mariel Escabarte. Para sa the number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines, Basta Radyo. Bombo!